Yes, dali na susi.
So ayan, na kami ay pupunta ng bukid. Na magpipiesta doon sa aming baryo. Punta kami, tayo na. <laughs> Babakasyon muna. Ay, pauwi na, uwi na. Ito na ang bagong highway dito sa amin. Ayan. Ito ay dati bundok na to. Ito na ang ganda ng taas, laki ng taas.
Wala na pala.
Oh, ang ganda.
Bata.
Galing.
Malayo ah.
Ganda, taas na pala. Ayan, bagong kalsada yan dito sa amin. Ayan, ang ganda. Kala ko sa atin na rin. Ayan. Ang kalawakan dito sa amin. <laughs> Ay, bando rito sa bahay. Happy Fiesta!
Ay, kumusta ka? Yo!
<laughs> Ang pinsan ko.
Ayan, dito na ako sa mga inay.
Ba't lumampas na patutoy?
Ayan, dito na ako sa mga inay. Ayan, mga nagsisilab. <coughs> Ako.
Gaganda ng palagari ng Kuya Ruben. Mga kasya.
Inuubo ako. Happy Fiesta!
Kaya po!
Tiya. Ah. Ay! Ano yan? Ah, nagsusuma na aking kapatid. Luto na. <laughs> Luto na.
Tuman?
Sino? <clears throat> So, ayan. Magluluto na agad ang aking kapatid ng suman. Ayan ang baboy. <laughs> Ay, paahon dito, paahon sa mga inay. Ayan, oh. Paahon pa. Yeah. <clears throat> Ayan. Ay, ako. Tumagawa na naman ako. Tao po. Ayan, may bisita pala. Nagsuma na kaya?
Siguraduhin mo maganda kami dyan sa live mo, ha?
Ay, nagsuma na rin pala isa ko rin kapatid. Tatay! Hingal eh. <laughs> Akyat muna.
Para kayong ano ah.
Ha?
Sa balutan eh.
Dito na ako? <laughs>
Hindi na lang pa ay.
Ah, mamaya!
Natawag eh.
Andini pa ako eh. Andini na. Andito nga pala ako sa aking pinsan ako yung nagpapaload.
Tandaan mo na lang.
<laughs> Nagpapaload ako din eh. Ayan, laki ng tindahan niya oh. Ay. <laughs> Wala, nag-ano ko. Kain na kayo ng hapunan. Ayan, nakaupo sa sahig. <laughs> Ang ganito ang kain sa una, nung sinauna pa. Ayan.
Yan, tiya, sita nakikivlog din eh.
Doon sa kabila.
Oh.
Ang vlog.
<laughs>
<laughs> Andito ako sa amin, sa bukid, sa bahay ng aking inayan. Naghapunan na kami. Tapos na kumain. Ulam ay talong, sinigang sa kamatis na galunggong. <laughs> Ayan, ito po yung gagawing ubi. Mag-uubi po kami ngayong gabi. Ayan, magandang gabi. Ayan,
Di ka rin nagdala ng tuko eh. Ay, tuko ng kabayo eh.
magluluto ng ubi ang aking kapatid. Ayan, nagtatalop na sila. Bahala sila. <laughs> Nanonood lang ako. <laughs>
Nandun eh.
Antayin ko na lang maluto.
Oh, may nag-ano dyan. Hindi ka duman sa kabila.
Hindi, ayan. Ako na! Ako to ang gagamit niya.
Tulog ang mangga.
Ayan, nagtatalop na ng ube.
Ma.
Ibig sabihin ito ay ubing tulusok. Ayan.
Ayan o. Tagal ko diyan.
Ayan, nalabog na ang ube. Ito ay dudurugin na para lagyan ng ingredients mamaya.
Ayan, na-mix na ang gata, asukal, at saka yung skim milk.
Siya mo muna doon. Mga pinabidyoan ko yung bundok para kang malaman nilang galing tayo dito. Habang tumatakbo yung tricycle yan.
Bakit hindi ko ba alam na kayo pupunta dito? Akala ko si Tita Kukoy kayo palang bibidyo.
Dali.
Nasaan ang sandok?
Aray!
Ano?
Nasaan? Ay, nilalayo mo naman sa akin ng sandok eh.
Baka tumalsik.
Ay, tama na.
Tama na.
Tama na.
Halo na, ahango na.
Tama na.
Yan, meron pa sa tabi nini.
Ay, tama na, luto na eh.
Parang kumapit.
Ayan, luto na ang ubi. Kakainin na. <laughs>
Taktak mo na, te, nga rin magayong ano. Ay, ano mo. Dahil mo man, huwag mo na.
So, ayan, magluluto ng
Sin, magic, tinapa, alamang.
langka. Ginataan langka. Yan yung ano, langka. Yan, inihulog na ang langka doon sa gata.
Okay, ang dali na na kuan.
Panghalo.
Kanina wala.
Ito.
Nasa sandok na
Parang pang ano, atsara.
Yan nandun sa may ulo, hindi na, wala na yan, hindi na are.
Luya.
Na, siya yan, nilagay na po ang sibuyas bawang, saka luya.
Eto mama. Alas 8 na ba?
Sibuyas, bawang at luya. Ayan. Antayin na lang pong kumulo.
Hindi kaya bawang hapon meron pala.
So, ayan, magluluto ng
Asin.
langka, ginataan langka.
Magic. Tinapa. Alamang.
Yan yung ano, langka. Niluto namin, niluto kagabi na ano, ginataan langka. So, ayan, ayan na. Oh, luto na. May sili, sibuyas, bawang, luya. Ayan na po. Ayan, thank you, thank you. Sa inyong lahat po sa support. Ayan. Ayan, ito po ay napakasarap. Ayan. Ang dami niyang ano, ang daming gata.